Try lang natin eh. Function test, yan. Pasok, sara. Yan lang ang pa natin. Pag yung dito sa loob, andito yung maiksing handle. Sa labas naman, ito yung ating labas. Kasi linalagyan to ng towel. So, kung may requirements kayo katropa, ganitong design, at gusto niyo rin magpagawa sa amin, paki-contact na tayo, paki-contact na lang kami. At meron kaming landline sa numerong 8556-9361. At kung gusto nyo naman akong makausap, pwede nyo akong tawagan sa aking landline smart 0998-541-3688. At meron din tayong Globe 0977-803-0412. So, para maikot kayo, maestimitan kung meron kayong requirements na ganito. Ayan. So, ito yung pinakang sampling shower enclosure na medyo maganda ang kinalabasan. So, kung may comment kayo, pag-comment na lang sa ating comment section. Paki-message para kung may gusto kayong malaman, pwedeng pag-usapan natin sa comment section or tawagan sa telepono. Or kung gusto niyo mag-estimate, paki-message na lang. Papa B. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye-bye.